Guys, mga tag pantanim na saging, guys. Yun, guys. Kuha tayo ng pantanim, guys, kay maganda yung pananim ngayon kay tagulan na, guys. No? Iba mo yan. Guys. Kakuha na kog tatlong pananim, guys. Yan o. Yan. Yun, tinanim ng isa, guys. Magsikap tayo ngayon, guys, kay tagulan na. Umpisa tayo pananim para ugma damag, guys, dunay mamumo.
Marami na tayong nakuha. Okay. Guys, yan. May tinanim na doon. May tagatanim ako, oh, guys. Yung tagatanim ko, guys, oh. Sikap tayo, guys, ngayon nga tag-ulan para may hintayin tayo, guys. Yung tinanggalan ko ng pantanim, guys, inanuhan ko ng lupa para mag ano ulit. Tutubo na naman yung ano niya, anak. Guys. Wala, guys. Wala tayong taga-video. Nadapa yung cellphone ko sa lupa, guys. Ayan, guys. Nakakuha na tayo ng ano, limang pantanim, guys. Tatlo pang natira. Kukuha na naman tayo dito, guys, sa kabila. Bali, dalawang puno na tong nakuha na natin, guys. Sa doon, tapos dito. Tapos bali limang ano pala, pantanim yung nakuha natin. Lipat naman tayo doon sa kabila, guys. Ito, guys, ang kuha natin ng pantanim na naman, guys. Yan. Itirahan na lang natin yan ng dalawa, guys. Ay, dalawang kukunin natin. May mga maliliit pa, guys. Yan ang susunod na pantanim, guys.